Magkano kaya ang bill natin for today's video? O, di ba? Abang-abangan natin guys. Ayan, bubuksan na nga niya. Dahil dumating na ngayon yung bill namin ng kuryente. Tantararan! Magkano yan, madam? <laughs> Madam, magkano? Ay, binubuksan pa lang niya. Dito natin malalaman kung magkano ang ating uh, babayaran ngayon sa kuryente. O ba't parang napangiwi ka, madam? Ah? Magkano, madam? Tinga. Parang kinakabahan ako sa'yo, madam, ah. Malaki. Hmm. Tingin. Kano? Chan chararan. Magkano ba? Wala, ang taas naman. two six. two six fifty-seven, may point nineteen pa.
Pabili ka ng Marlboro.
Ang laki naman ng bill mo ngayon. Ikaw magbabayad niyan? Ha? <laughs> Bye.
Isang Marlboro kay tatay.